Pre, one v one tayo ano? Sus, mahina ka naman eh. E di one v one nga para magkaalaman na. O sige, tara. Kala mo takot ako sa'yo? Basic! Napakahina mong nilalang pre, di ka mahal ng nanay mo.
Spear of destruction!
Ayaw mo daw siyang tsupain.
Eh, paano ko po chuchupain? Eh, ang liit-liit ng titi nun.
Eh, kahit pa. Isubo mo kung ano yung masusubo mo.
Asay unahon, balay, kasal, o bata?
Droga.
Bisag unsa kalisod sa kinabuhi, ayaw kalimot og pautog. Kay mao na ilhanan nga himsog pata.
Ano kaya ang mga bayot? Di ba lalaki manggihimo lalaki ug babae? Ngano magpabayot sila? Ang ilang nga uyab lalaki. Ang lalaki mangita silang bangag.
Charlie, Charlie, are you here?
Tang lolo.
Wa na! Naglulo na!
Unsa man ka galulo man ka? Bastos man ka. Kulbaan man pud ta nimo.
Yawa kay nang ko, yawa.
Basig matilawan nyo ko, basig magbalik-balik ka mo sa ako ba?
Ah, <laughs> kikilig akong bila.
Kanang tambag nako sa imuha, kanang magsige kag lulo gani. Akan sig palpal. Habit man gyud na siya nga dapat natong i-maintain kay kita mga lalaki kinahanglan man kita magpalpal kay mao man natong kinahanglan. Og dili ka magpalpal, mumuk mumubo na imong tabadidoy. Ok ok na. Adi na mapalos, sabi nagpisot pa ka, adi na mo. Chang'e sa gulong, hala na naglulo. Ani si Chang'e sa gulong oh, dako na kinig na kwartas ko siya mga content ba. Kay perminti niya daghan na kini siya gigamit nga tingog nako.
Unsa man ka galulo man ka? Kulbaan man pud ta nimo.
Hala, nay naglulo.
Oh, kalod ni mo eh. Unsa man ka galulo man ka?
Alangan kay kato mga sixty sixty na ako ba?
Nimo wa kay tsinilas.
Jason! Jason, totoo ba? Mahilig ka daw maglulo. Pakitanong nga kay Jason kung talagang totoo yun, kaya siguro ang tangkad ni Jason. Basta talaga mga Jomar ang pangalan, mahilig maglulo yan. Promises. Tanong mo pa si Jomar. Di ba Jomar? Tama Jomar? Jomar, tama na.
Lukod tawana. Matag pa daw siya one K na ko. Chupaon daw na ako. Ganyan na na siya nag-atang mo. Ay pag-ingana ya. Tagayag buong. Maulong na diri pa magluklok.
Unsa man ka? Kabo man nimo babo sa ikaw nimo utin.
Hala, nay naglo.
Sa litrang B, bakakon tanan bae.
Alayan, ay naglulo dire, lagi ang Roblox.
Saba-saba dira para sinsilyo.
Malaking epekto sa Boston Celtics ang pagkawala ni Jayson Tatum sa kanilang line-up dahil sa Game six natalo sila.
Bakit kayo lahat may sabaw? Nasaan ang sabaw? Nasaan ang sabaw?
Dong, ayaw taon inegosyo ang imong utin sa bayot, maluoy ka.
Mahirap lang umiti ngayon,
Dong, ayaw taon inegosyo ang imong utin sa bayot, maluoy ka.
Langga, sugot ka, tagaan ka damo nga kwarta, kag nami nga obra, pero ako imo asawa.
Dong, ayaw taon inegosyo ang imong utin sa bayot, maluoy ka.
Nasaan ang titi?
Pero muna, bago titi.
Okay, relax ka lang.
A few inches later.
Patutuya.
Ayaw ton inegosyo ang imong otin sa bayot.
Dong, ayaw taon inegosyo ang imong utin sa bayot, maluoy ka.
Mahirap lang umiti ngayon,
Dong, ayaw taon inegosyo ang imong utin sa bayot, maluoy ka.
Nariyan ka pa ba?
Tumingin ka, bobo ka. Joke lang.
Pakumuta ko sa utin ni mo nga sigig utog.
Ang professional cuddlers. Sa halagang forty-seven dollars o katumbas ng mahigit dalawang libong piso, bibigyan ka ng isang oras at tatlumpung minutong cuddle session. Ayon kasi sa psychologists, malaki ang naitutulong ng yakap sa mga taong stressed at malungkot. Tinitiyak naman na may-ari ng kumpanya na malinis ang kanilang serbisyo at hindi umaabuso ang kanilang professional cuddlers. Sabi rin ng mga nakaranas nito, gumaan ang kanilang pakiramdam pagkatapos ng cuddle sessions.
Tol, tara, mamakla tayo para magkapera tayo.
Sana taon mo, Jim, ay? Sige na mo lang mukaon, Jim. Wala, daghan na kay hugason, daghan kay diri hugason, daghan kay wa mo kalaba ana inyong eskwelahan.
Tayo na ganda ng umaga, oh. Sarap umabsent, no? Absent ka na.
Sa una, piste kay kog nawong. Karon, yawa na jud.
Iyuta ko ba? Iyuta ko. Iyuta ko ba?
Iyuta ko. Sige na, iyuta ko.
What is the tallest building in the world?
Mia Khalifa.
Ano ang ginamit ng tatay mo sa nanay mo na ginagamit mo ngayon at gagamitin mo rin sa magiging asawa mo at sa magiging anak mo? Ano ang ginamit ng tatay mo sa nanay mo na ginagamit mo ngayon at gagamitin mo rin sa magiging asawa mo at sa magiging anak mo?
Otin.
Final answer.
Otin.
Ay! Meron na mga bayot, no?
Ang iyong unan ay maaaring mukhang malambot at magaan ngayon, ngunit alam mo ba na wala talagang pag-asa na maging kayo ng taong gusto mo?
Binibilang ang hakbang hanggang wala ka na.
Undangan na na ninyo ang pagsigi og lulo. Kay ba mo ngano? Kay ang lalaki nga sigig lulo, mugamay ang loso.
Pre! Pre! Uy, tara! Inom tayo! Maraming chicks doon.
Madami?
Oo.
May, may bakla?
Wala eh.
Tangina pas!
Ang ina, hilig sa bakla pala to.
Kamo, wala gani mo uyab, paglulo na lang mo.
Way tagay dra. Way tagay dra.
Wish na ako, muda ko kung utin.
Balansera, brother. Balansera, brother.
Shout out ko ni Joshua nga naay kalunggo iyahang lubot. Naunsa naman ka?
Ipasa kini sa imong mga amigo, kung dili nimo ni ipasa, mogamay imong utin.